Guys! Divisoria haul tayo. Kahapon nag-Divisoria kami pero hindi ko na nakuha mag-vlog kasi sobrang nagulat ako sa dami ng tao, siksikan talaga, dikit-dikit na kayo. Kaya natakot naman ako baka mamaya may content nga tayo tapos mawala naman yung dalawang anak ko, nakakaloka yun, di ba? So sabi ko, i-haul ko na lang siya sa inyo. So ito yung mga pinamili ko, medyo marami. Kung interesado kayo, magstay kayo sa video. Kung hindi naman, pwede naman pass kung yung mga vlog-vlog na kain lang yung gusto nyo, gano'n. So unahin muna natin to. Random na to, guys. Ayan, dahil marami na tayong anak. Apat yung aking anak and sabay-sabay sila mag-aaral ngayong taon. Kaya talaga medyo, ano, uh, magastos, gano'n, di ba? Sabay-sabay mo silang bibilhan. So sabi ko, Daddy, halika, punta tayo ng Divisoria. Tingnan natin kung ano yung mabibili nating item doon na okay naman yung quality tapos medyo mura. Ayan. So unahin natin tong mga soen na panty ni Ate Chloe. Ayan. Isang kahon nito nasa six hundred or five fifty, nasa something na gano'n, nakalimutan ko na. So ano siya guys, alanganin na siya sa pangbata or pang teens. Kaya ano na si Ate Chloe <laughs> talaga pandito. So, ito yung kinuha kong print, isang dosena siya. Sabi ko nga sa inyo, five fifty to six hundred pesos. And isang dosena na. Ang ganda naman niya, oh. Ayan, garter rice. Tapos dito, nanggaling ako sa bayan, may tinignan ako. Yung isang kahon nila, binibenta nila ng eight hundred pesos. So, sulit na din yung kuha ni Mami Yuki dito. So, iba-ibang kulay na plain lang. Ayan. So, marami silang mga prints, design, and sizes. Kayo nang bahala mag-check doon. Next, ito naman yung pinabili ni Kuya Josh. Sabi ko magamit sa school, ganon. Ang ending, mas maraming pinamili si Kuya Josh. Ayan, short. White short naman yung gusto niya. Nakaraan nabilhan ko na siya sa Shopee. one fifty, one thirty, nasa ganon. Ito, two fifty, tiwaran ko ng two hundred, binigay naman. Ang problema naman sa kanya, guys, nung bumili ako sa Shopee, napakaikli, tsaka masikip na sa kanya. Kaya iba pa rin talaga yung bumibili sa, ano talaga, yung personal, tsaka yung uh, sa online, minsan nagkakamali ka pa ng sizing. Ito naman mga t-shirts, ayan. Sa one six eight Mall kami nagpunta. So, alam ko nag-iisa lang siyang nagtitinda nito. I mean, marami naman. Pero doon sa floor na yun, parang second floor or third floor, bandang hagdanan po siya, guys. Makikita nyo mga sabit-sabit yan ng mga ganitong t-shirt. Tapos, meron silang mga, pag mga broken size na one hundred fifty isa binibenta, one eighty, ganon. Pero kapag yung may mga sizes pa sila, two hundred fifty each. Pag pang wholesale, six pieces ang kukunin nyo, bibigay na lang sa inyo ng two hundred pesos. So, eto, kumuha kami ng wholesale. Ayan. Grabe guys, ang ganda ng tela niya, cotton. Hindi mo mapaghahalataan yung original tsaka sa, ano lang, sa dupe lang, ganun. Ayan, imitation, ano ba tawag? O basta ganyan. Hindi mo talaga masyadong mapapansin. So kung pangregalo, pangnegosyo, ayan, ganyan yung racket ni Mami Yuki nyo, namimili ako ng mga ganito, ibebenta ko, ipopost or ila-live, ayan, sa mga nanay na nasa bahay dyan na gustong maghanap buhay. So eto, magdarating na yung Pasko. So pwede nyo siyang gawing racket, guys. So imagine, Uh, pag wholesale nyo nakuha, two hundred, pwede nyo siya ibenta ng two eighty or mabilisan two fifty, di ba? Mabilisan naman eh. Tapos paikot lang ng puhunan, tubo, takbo uli, bili kayo uli. Ganon yung style ni Mami Yuki nyo kapag nagandahan ako sa isang item. So, ayan yung isang ano, napili ni Kuya Josh. Dami nito, kaya mabilisan tayo dito sa part na to. Kesa bumili ako sa mall ng mga shirts na alam nyo magkano ang halaga, one thousand nine hundred. Pag nag-sale sila ng fifty percent, five hundred, six hundred. Tapos saglit lang nila ginagamit. Hindi ko alam sa mga anak ko. Masyado silang mabilis mag, ano, palit-palit ng isip. Hindi katulad natin matatanda, parang ilang taon natin yung isang damit, di ba? Sila, isang gamit, dalawang gamit, tatlong gamit, parang ayaw na nila, gusto nila iba naman. So okay na sa kanila muna yung mga mumurahin para kung magsawa man sila, papalit-palit ng isip, hindi masyadong mahal. So ito naman yung isang print, ganito naman yung likod niya. Promise, pwede nyo itong gawing negosyo. Or kung hindi man, ayan, lapit na ang bare months, pangregalo nyo sa birthday, or sa Pasko, ay naku, magpunta na kayo kagad doon kasi pwede mag-price increase pa, or sobrang daming tao. Ayan o. Hindi na ako magbabanggit ng ano ha, ng brand. Pero talagang, gandang-ganda ako sa quality niya. Tapos meron na ako dating napamili, nalabhan na, nagamit na, hindi po nag-iba yung tela niya. So goods na goods yung tela nito. Ito naman yung isa. Gusto nila yung mga plain lang eh, kasi ito yung likod. Makapal yung tela niya. Hindi siya yung manipis. Balak ko nga magnegosyo ng ganito eh. Kaya wala na, hindi ko na maharap dahil ko nang ginagawa. Pero kung wala akong ginagawa masyado, tapos may kasambahay ako, naku, babalik akong online business. Or live selling pala, ayan o. Pero pwede nyo rin silang tawaran ha, kunyari mga hundred or fifty pieces yung kukunin nyo. Baka ibigay pa sa inyo ng mas mura. So lahat yan may pouch na ganito, ziplock. Ang gaganda, ang gaganda ng prints. O, tingnan nyo tong isa o. O, di ba? Ganda. Naku, sa mga mister nyo, anak nyo lalaki, sa mga gusto nyong regaluhan. Promise, hindi kayo mapapahiya sa quality. Ako na nagsasabi sa inyo. Ito pa yung iba. Open natin para makita nyo. Yes, Nathan?
Saan yung puppet ko?
Papakita mo na ni Mami sa vlog, okay? Ayan. Nandito si Nathan, hinahanap niya yung ano niya. Puppet. Ano? Pop, pop it. Oh, ito na may isa. Gagamitin na kasi nila to bukas. Magsisibilyan sila sa school. So, mga puti, itim. So, pakita ko muna sa inyo to. Ayan, no. Yung pop, ay, puppet machine. Ayan, yung, alam ko uso na to eh. Nakaraan pa. Ngayon ko lang siya nabili sa kanila. Kasi dati, hindi ko magets yung point. Points, ano? Hindi ko, hindi ko magets yung point kung anong gusto nila dito. Ayan, oh. two hundred siya sa Divisoria, guys. Tapos iba-ibang mga character. Pwede, pwede nyo siya ipangregalo sa mga kids. Magugustuhan talaga ng mga bata. And hindi siya yung parang low quality. Pero sa Shopee, sa Lazada, naglagay na ako ng link nung kagabi na pinakita ko sa inyo gamit-gamit ni Nathan. Nakuha ko lang siya ng wala pang one hundred forty dahil meron akong cashback na ginamit. Pero kung wala kayong ganun, nasa one hundred eighty. Ayan, pwedeng pamigalo nyo sa darating na Pasko sa mga bata. Ang ganda niya, oh. Talagang aliw na aliw si Nathan and nakakaano ng memory. Ito naman guys, yung nakaraan ko na pamili. Siguro mga February pa. Hindi ko pa siya nagagamit. So, hindi ko na siya i-open, ha. So, ayan yung itsura niya. Hanggang two X L yung sizes nila. Pareho lang nito, oh. Ayan, itim, puti. Tapos, yung L A, pero plain yung likod nito. Tapos, ganyan. Ayan, pareho. Ayan. Tapos, itong green and white. Saka itong parang brown. Ayan. Imagine, ito, nakuha ko lang din siya ng two hundred each. Ito naman, yung aking parang Ay, hindi, kay Kuya Josh to. Pants. Ayan. Ganda ng quality nito. three hundred fifty isa. Parang siya jogger na yung, ano niya, yung tela niya, ano siya, parang silk, ganun. Yung madulas na malamig sa katawan. Ang ganda. Pag nabili mo to sa mall, nasa libo. Ito, parang kala mo, mall quality din. Sa one sixty-eight lang yan, guys. And jogging pants for Daddy Ariel. Nat- napagtripan niya lang. Ayan. two hundred fifty. Maganda rin naman yung quality, makapal. So, maganda rin minsan bumili sa ano eh, sa D V. Para makita mo talaga yung quality. Meron kasi iba, medyo mura, pero anipis, ang pangit ng tela, ganun. Ito naman yung akin. Mabait kasi si nanay, yung nagtitinda nito sa one sixty-eight. Eh, pinipilit niya ako na bumili. Bumili na ako ng isa. Pants din siya. Parang may pagka-silk-silk din yung tela niya. And malamig sa katawan. Ice silk yung tawag sa kanya eh. three hundred fifty din siya. Pakita ko na lang sa inyo sa mga susunod na araw pag sinuot ko. Kasi wala na akong time. So, naputol guys. Di ko alam kung saan naputol. So, yung mga pinapakita ko sa inyo, like yung ganito, yung pants ko, maganda siya. Ipapakita ko na lang sa inyo once na nasukat ko na siya. Tapos ito, oh, leggings. three hundred fifty pesos. Pag nasa mall to, mga libo din siya. Ito, kala mo nga mall quality. Tapos ang kapal niya, ang ganda ng tela niya. three fifty lang. So, binigay na, binigay na sa amin ng ano, nang binigay na sa amin ni mami na tatlo, isang libo. <laughs> Wala nga ano eh, size ko eh, sayang. And ito, kay Kuya Josh, windbreaker ba tawag? Basta yung jacket na parang ano, turtleneck, yung mga, mga athlete, gano'n, yung mga nag-sport, gano'n. three hundred fifty lang siya. Ang ganda niya, hindi porket Divisoria eh, parang pangit yung quality niya. Halo-halo syempre nandun. Kaya ka nga bumili ng personal eh, para ma-check mo kung maganda, di ba? Kung nasa libo yung mga ganito sa mall, yun. Makuha mo na lang doon siya ng three fifty, three hundred. At least, di ba, tipid-tipid. And ito, pencil case. Ayan. Wala na kasi ako makita ganitong pencil case sa ano. Si Nathan naglalaro siya ng puppet niya sa mga mall. Kaya ito rin yung gusto ko bilhin doon. Once na dumayo kami sa Divisoria. Grabe, ang mahal nito noon nung maliit kami. Siyempre, original naman yun, di ba? Ito, one hundred twenty. Tinawaran ko na lang ng one hundred. Binigay naman. So, siguro magbi-business ka, bigay sa'yo ng eighty, seventy para maibenta mo. So, baligtaran po yan. And matibay yung quality niya. So, isang Paw Patrol kay Nathan and isang Sofia. Tama ba si Sofia? Ayan, ganyan. Pang girl. Tapos, meron na siya pantasa. So, one hundred pesos, di ba? Ang mura niya na. Actually, talaga yung pinunta namin sa D V, mga brief, ng mga bata, lahat sila. Tapos, mga sando, white t-shirts, ganon. Kaya lang pagdating sa mga white t-shirts, hindi ko na rin alam eh. Dati kasi, talagang wholesale na wholesale din. Ngayon, medyo hindi na rin ganun kamura yung mga ibang, mga ganon eh, mga sando. Sabi ko, parang, parang kapresyo na rin ng mall. Parang konti na lang, parang, parang fifty pesos na lang, mall quality na eh. Pa, mas original pa, parang ganon. And mas magandang maganda yung tela. Kahit ilan laba, kahit ilan years mo na siyang gamitin, labhan, hindi nagbabago yung quality. And doon, nakita ko parang, parang hundred fifty, hundred thirty, tapos aninipis pa, tapos hindi pa siya, wala pa siyang brand. Kaya hindi na namin siya binili. Kaya kanina nagpunta ako ng mall, yun naman yung binili ko. Mga brief doon, merong mga halagang tig fifty pesos isa para kay Nathan. Matatawa ka nga kasi sa mall, one hundred isa kung susumahin mo. Kasi yung isang pack, nasa three hundred plus. Pag sinuma mo, isang daan isa. So, medyo mahal, di ba, para sa isang brief. Tapos nung tumingin ako sa Divisoria, natatawa ako.
fifty pesos, grabe, ang nipis, guys. Parang ilang laba lang eh, masisira na siya. Tapos tagos na tagos, kitang-kita pa din yung ano, yung ano ng bata, alam nyo na. Kaya hindi talaga lahat mabibili mo sa D V. Tapos ito din yung gusto kong sadyain. Kaya sinama ko na lang yung mga bata kasi baka may gusto silang bilhin. Medyo mahal yung kuha ko dito kasi ang turing niya two hundred thirty. So tinawaran ko ng two hundred. Mahihain kasi ako tumawad, guys. Kasi baka mamaya yung tawad ko sobra, magalit sa akin yung tindera. Ayoko naman ng gano'n. So yung tawad ko ganun lang, yung mga butal. Tapos alam nyo ba, may nakita ko isang nagtitinda nito, one hundred fifty lang. Tapos sa kanya, two thirty, binili ko ng two hundred. Anyway, hayaan na lang natin. Syempre nagninegosyo, di ba? Eh, malay ba natin kung humahango lang ba siya o siya rin ba yung bagsakan na kinukuhanan ng iba? Kasi sa Divisoria ganon, guys. Meron kasing iba doon na talagang wholesale na wholesale talaga. Kumbaga first hand sila. Tapos yung mga katabing pwesto, humahango lang sa kanila, tapos papatungan nila para may paninda sila at kumita. Kaya paiba-iba talaga ang presyo. Eto, aking mga ano, uh, isang dosena na siya. Ayan, para sa mga pinggan, sa ref nakasuksok na gano'n, tsaka pangkamay namin, pag nag-ano kami ng kamay, sa kusina, tsaka sa mga pinggan. So, mura-mura na rin, isang dosena, two hundred pesos. Ayan, pag binili mo to sa lako, tatlo isang daan. Minsan bumibili ako sa lako nito, sa palengke, sa Balintawak, tatlo isang daan yung benta. Tapos mga, eto pa. Ayan, another set pa ng bimpo naman para sa mga bata. Kasi kinakapos kami ng bimpo. Siyempre, hindi ako araw-araw nakakapaglaba dahil wala akong kasambahay ngayon. So, medyo kinakapos yung mga gamit, kaya dinagdagan ko na. Ito, bimpo naman, three fifty, three hundred na lang binigay. Pero tingin ko, baka makuha lang to ng two fifty. Ayan, kasi nakakapagod na mag-ikot, nakakahilo, ang daming tao. Plus, parang nag-iba na nga siya sa akin kasi dati makikita ko siya na puro towels lang, ganun. Puro medyas lang, puro mga t-shirts lang. Ngayon, parang ano na sila, mga retail-retail. So, naawa naman ako sa mga anak ko kung kakalad ka rin ko pa sa pinakamalayo, eh, napapagod na nga sila, hindi sila sanay sa ganun. So, binili ko na rin, ayan. Ano siya, maganda naman yung tela niya compared do sa medyo mura. Mas maganda yung tela nito. So, nasa thirty, wala pa nga thirty eh, kasi three hundred twelve piraso na, ayan. Mga bimpo ng mga bata, dahil pawisin sila, tapos mag-aaral sa school. Kaya, lalo na pag P E, pawis-pawis. Ito yung mga isa ko sa mga concerns, mga medyas. Grabe na talaga yung price increase sa mga mall. Pero hindi ko naman syempre masisisi dahil lahat naman tumataas na. Pero gaya nga nasabi ko sa inyo, apat sila sabay-sabay. Hindi katulad nun, isa lang mag-aaral, hanggang, hanggang naging dalawa. Ayan, ngayon sabay-sabay sila, apat ginagastusan namin. So talaga medyo maghahanap din ako ng mura-mura. Ayan, so ito, nakuha ko siya ng three hundred, isang dosena. At ang ganda ng quality niya. Parang parehong-pareho lang sa mga nabibili sa mall na isang gantong balot na tatlo, eh nasa three hundred plus na. Ngayon nga, nasa four hundred plus na eh. Ayan, yung, ano ba tawag dito? Basta yung sinusukbit dito. May tawag si Yumi dito eh. Nasa dulo ng dila ko, hindi ko masabi. Hindi siya yung full me- medyas ah. So, ayan. Tagal laking tipid. three hundred na lang. Di ba? Eh, hindi naman pwedeng bumili ng tatlong pares lang sa mall na yun lang kailangan ni Yumi. Madalas tigda dalawa, di magkano na kagad? seven hundred na kagad. And ito, mga medyas talaga. Ayan, for Ate Chloe, for Yumi.
Naputol na naman guys, na nauubusan na ako ng storage. Ito one hundred eighty, one fifty ko na lang natawaran. Pero sa mga Shopee, one twenty-five pesos lang. Plus shipping or minsan free shipping. Yun nga lang, minsan kasi meron ang ganda ng picture, di ba? Tapos pagdating sa'yo, napakanipis. Parang wala pang ilang laba, wala na, magluluwagan na lahat. Ito, nagandahan ako. Hindi siya ganun kanipis and hindi rin siya ganun kakapal. Nasa gitna lang siya. Pero pwede na yung quality niya. Ayan. Kasi imagine guys, isang ganito talaga sa mall, nasa kulang-kulang four hundred na, three hundred plus, three hundred plus, konti na lang, nasa four hundred na yung isang ganito. So, ilan ang bibilhin ko sa kanila, diba? Kumbaga sa isang bata, isang libo kagad. So, ito, one hundred fifty, tapos isang dosena na, and kagandahan, ayan, yung apakan nila, nandyan na. Kumbaga, mapapares-pares ko na din siya. Pero syempre, iba pa rin yung mall quality, guys. Mas matagal mong gagamitin, mas matagal yung buhay niya, mas makapal, di ba? Alam naman natin yon. Pero kung medyo nagtitipid-tipid ka nga, at naghahanap ka ng medyo murang-mura nga, ayan, dahil malaki ang iyong pamilya, so pwede-pwede na to. So marami kayong mabibiling ganyan, iba-ibang kulay, same lang siya, one hundred fifty. Tapos, ito, ayan, mga white. Ito, iba to. Iba yung klase nito, medyo makapal. Compare sa binili ko last year sa Shopee, yung dumating, napakanipis. Talagang tagos na yung, ano, yung skin ng, ano, makikita mo na yung, ano, yung balat ng paa, gano'n, yung skin ng paa mo. Tsaka ilang laba lang, lumuwag na talaga siya. Tapos ito naman kay Nathan, ayan, one hundred fifty. Kung malalapit lang naman kayo, may tiyaga kayo pumunta sa Divisoria, why not? Kung hindi naman, meron naman yan sa mga Shopee. Order na lang kayo ng isa, tapos check nyo kung okay yung quality. Kasi ito, yung mga itim na medyas, ayan, yung mga boys. Mahilig kasi yan pag umaalis kami, hindi naman sila nagchichinelas, rubber shoes. So, ito, nakabili ako ng ganito.
Mami, sabi mo kat fly ganito dong.
Yes. Opo, andito si Nathan, ginugulo ko. Sakto lang yung kapal niya, hindi manipis, hindi rin yung sobrang kapal talaga. Pwede na. one hundred fifty din yung isang balot. And ito, so, nakabili pa ako ng ganito, pang, ano, strainer, yung sa, ano, lababo, para hindi siya mag, ano ba yun, magbara-bara. So, yun lang lahat yung napamili ko sa Divisoria. Kumbaga talaga nagbaka sakali lang ako, gusto ko lang mag-check ng presyo, kung malayo ba sa presyo sa mall, or parehas lang, or ano. So, ending, yung may ibang gamit din na hindi ko nabili doon, binili ko naman siya sa mall, yung mga briefs, sando, mga t-shirt ng mga bata, na mahal lang ng fifty pesos sa mall. Pero yung quality naman, eh, goods na goods. So, yun lang lahat guys, yung mga napamili ni Mami Yuki nyo kahapon na sobrang pagod na pagod kami sa dami ng tao. So, yun lang. Bye!